Magandang araw po sa lahat. Tayo naman ngayon ay gagawa ng homemade chicharon na hindi na po ibinibilad. So dito tuturuan ko po kayo kung papaano po iluluto ang chicharon nang hindi na po matagal na proseso. Kasi usually, ang chicharon, alam naman po natin na kailangan po munang ibilad bago po yan i-fry. Pero ngayong araw, tuturo ko po sa inyo kung paano yung mas madaling proseso. Una, pakukuluan muna natin ang mga balat ng pork sa tubig na merong asin, paminta at laurel. Pakuluan lamang po natin ng 10 minuto, then ahunin na po natin. Hindi ko na po naipakita sa inyo yung akin pong video sapagkat na-excite na po ako. Then, hiwain lamang po natin ng bite size yung atin pong nilaga na mga balat po ng pork. Yan. Pagkatapos po natin hiwain yan, iset aside muna po natin at tayo naman ngayon ay magpapainit na ng atin pong kawali. So after mainit na po yung ating kawali, ihuhulog na po natin dyan yung ating mga hiniwa kanina. At hayaan lamang po natin dyan sa atin pong kawali hanggang sa magmantika. So takpan po muna natin. Pagkatapos ng ilang minuto, tingnan natin yung atin pong mga balat. So halu-haluin lamang po natin at mag-ingat po tayo sapagkat yan po ay tumatalsik. At kapag ganito na ang itsura ng atin pong mga balat, yan po yung tamang oras na kailangan na po nating hanguin. Ayan, sapagkat ito po yung pinaka the best time. Ano po, na tatanggalin na po natin yan at i-cool down lamang po natin ng kaunti. At habang naghihintay, ihanda naman natin ang ating sawsawan. So naggayat lamang po ako ng sibuyas, ng sili, at nilagyan ko po ng paminta, ng asin, at syempre ng akin pong suka. And after nyan, hinalo ko lamang at ready na ang atin pong sawsawan. Ayan, nag-cool down na ang atin pong mga balat. At ngayon naman, magpapainit na po tayo ng atin pong mantika. Pag mainit na, ilagay na po natin yung ating mga balat at hayaan po nating mag-puff sa atin pong mantika. Halu-haluin lamang po natin ng kaunti at maya-maya po niyan ay ready na po para po sa atin pong paghango. Ganyan lamang po kasimple ang pagluluto ng chicharong baboy na hindi po ibinibilad. So, hanguin na po natin ang atin pong mga chicharon at i-season na po natin ng salt and pepper. Ito na ang atin pong finished product ng ating homemade chicharon. So ngayon, tikman na natin. Yan o, suka na meron pong sibuyas, may sili. Ayan. So, kain po tayo. Grabe.
Ang lutong. At ang sarap po niya. Tignan niyo po yung mga puff niya, oh. Yung chicharon. Isa pa. Pasensya na po kayo kung natakam kayo, ha. Ayan. Tara, kain po tayo. Ang sarap. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Kung gusto nyo rin pong magluto ng homemade chicharon na hindi mo na kailangang ibilad, balikan nyo lang po itong aking video at sigurado hindi po kayo magsisisi. Maraming salamat! Bye!